Sabi ko sa mga anak ko, amoy gasolina na. Bigla lang may nagliyab ng lamig masyado. Pagtapon niya, apoy na agad. Gasolina talaga.
Yung damit daw na kinuha ninyo, hindi nila damit yun. Saan ninyo nakuha yung damit na yun?
Yan po yung suot nila, ma'am.
Paano nyo makukuha yung suot nila? Eh nasunog nga sila. Dumikit nga sa katawan nila yung damit eh.
Kinabukasan, ma'am, nagpunta doon sa bahay nila, ma'am.
Wala sila sa bahay. Nasunog nga eh. Nandun sila sa ospital. Hindi nila kayang pumunta dyan sa inyo. Kayo ang dapat pumunta sa kanila. Hindi ba?
Tutulungan po natin, ma'am, si ma'am na fire victim natin considering na na hindi pwede yung na mga krimen na talagang uh, go against uh, humanity.
After po niyan, uh, attorney, binook po natin sila ng flight.
Yes. The next day agad-agad, di ba?
Ah, opo, at sinamahan po ng ating reporter na si Ruby.
Okay.
Nasa Sarangani province na rin po si Ruby. Kasama po yung ah, complainant po natin.
Yes. Mm-mm.
Ah, Ruby, magandang hapon.
Yes, magandang hapon, uh, Shari and Attorney Aina. Ngayon nga po kasama ko si Ma'am Marinor at ang kanya pong anak. Uh, nandito kami ngayon sa Davao City uh, Prosecutor's Office para to work out itong pag-subscribe ng isa sa biktima na kasalukuyang naka-confine ngayon dito sa S P M C Davao City. So meron po tayo mga natuklasan, attorney, ano, na ano, July thirty po pala, na after nung incident po, nung nasa ospital na sila Ma'am Marinor, ay napuntahan po sila ng B F P para makuhaan po ng statement and affidavit.
Mm-mm.
Uh, kaso nga lang po, uh, si Ma'am Marinor, dahil nga po sa nangyari, eh, medyo shock pa at hindi niya po natandaan ito pong pagpunta ng B F P po. Pero meron pong mga pictures na nagpapatunay po na sila po ay napuntahan at nakuhaan po ng affidavit.
Pero yung araw na yon, July thirty, yan din yung araw na nangyari yung insidente, di ba?
Yes po, attorney. Kumbaga, uh, nangyari po ang insidente ng alas dos po ng madaling araw.
Oo.
Pagka umaga po, mga uh, uh, four or six po, pinuntahan na po ng B F P ito pong sila, Ma'am Marinor.
Okay. Diyan pa lang, iinit na naman ulit ang ulo ko. Kasi, di ba pag gagawa ka ng salaysay, dapat of sound mind and body. So, paano nila makukuhanan ng tamang uh, sitwasyon o ng tamang o kaukulan na impormasyon itong mga biktima na nakaratay pa sa ospital at ni hindi pa mapagtanto kung ano ang magiging kahinatnan ng kalagayan ng katawan nila. Pero sige, di bale, uh, bigay natin sa kanila. Nagkaroon ba ng follow-up na pag ano, nagpag-imbestiga ito?
Uh, dapat po, attorney, is babalikan ulit nila sila Ma'am Marinor. Unfortunately po, agad-agad pala, inilipat sila sa ibang ospital, sa Cotabato Hospital po. Then after ng Cotabato Hospital ay napunta na po sila dito po sa S P M C ng Davao City po.
Again, okay, again, hindi natin kayang tanggapin ha na, na, na nawalan ng contact kasi may record naman yan.
Na-lost contact po sila.
Mano ba naman yung from hospital to hospital Alaman nila kung nasaan yung mga biktima. 'Di ba? It was tatlong buwan. It does not take much para hanapin. Hindi naman yan makakatakbo o makakawala ng kung saan, di ba? Ang, ang natural, kumbaga, dictates of protocol, saka siguro, sabihin ko na lang ha, common sense na lang, na hanapin nila yung biktima para magkaroon ng follow-up. I- It's unfair na parang, ako kasi, Shari, ang nakita ko lang dyan for compliance.
Mhm.
Yung para bang masabi lang na naimbestigahan, napuntahan, na affidavit, napapirma, naintindihan ba nung mga biktima kung anong pinirmahan nila? Ni hindi nga maalala ngayon eh. Yun pa isa. Actually, kahit yung tinatanong natin kahapon ay nung Monday yung investigador, <laughs> pati yung investigador, hindi niya maalala eh. 'Di ba? So again, ako, I still believe there were a lot of lapses. O may nagtatanong, saan nanggaling yung damit nila na buo pa? Bakit buo? Hindi nasunog.
Ayun. Attorney Bali, ah, ayon po sa isang witness po na ah, tumulong po kala Ma'am Marinor noong sila po ay nasunog na nga po.
Mm.
Pagkalabas daw po ng mag-iina ay agad-agad na inapula nila yung apoy at the same time po, ginupit po yung damit na suot-suot po nila.
Mm-mm. Mm.
Bago po ma- mapunta sila sa ospital, ay napalitan na po nila ng damit. Ngayon po, ah, pagkarating po sa ospital, kung nakuha na po na damit ng B F P, ay yung damit po na palit na napalitan na po nila.
Ayun. Ayun. So, ibig sabihin, hindi nga yun talaga yung damit nila nung nasunog. Tama?
Opo, hindi po iyon, attorney.
Okay. So again, common sense will dictate, nasunog. Tapos ang kukunin mo na damit, hindi sunog. Eh, hindi ka ba magtatanong bakit, bakit ganon? Again, nasa proseso, no? Ah, kulang ng pag-iisip, sabihin na natin, para maipagtagpi-tagpi kung ano man yung nakita nila doon. 'Di ba? Ano ang kalagayan ngayon nung panganay? Kasi concerned tayo na nasa ospital pa, 'di ba? Tapos, oo.
Yes po, attorney.
So, nasa ospital pa. Ano ang kalagayan nun, yung, bat, nung batang yon? <clears throat>
As of now, attorney, ah, bumuti naman na yung lagay ng bata.
Mm-mm.
Ayun, nakakatapos lang din po operahan noong isang araw.
Okay.
At medyo ano po ang bata ay emotional po kasi nga malayo po ang kanyang nanay at yung kanyang kapatid po sa kanya.
Okay.
Pero as of now po, okay naman na po yung bata, attorney. Nakakausap na ng maayos at nakakapag-cellphone na rin po.
Okay, so out of danger na. Kumbaga, hindi na siya tatawagin natin na critical state after three months.
Yes po, attorney.
Oo. And then, uh, follow up natin. So, sino ang manunumpa? Sino ang magbibigay na ng salaysay?
Okay. Yung pasyente po, attorney, yung naka-admit po ngayon dito po sa S P M C Davao City.
Siya na mismo. Bakit si Marinor? Hindi ba mag-i-issue rin ng ano? Gagawa rin ng salaysay niya?
Actually, kahapon po, attorney, nakuhaan na rin po ng statement si Ma'am Marinor and yung kasama po namin ngayon na anak po niya at saka yung mga witness.
Okay.
Ang pinakakailangan na lang po talaga, attorney, is yung affidavit po noong kanya pong anak na nandito sa Davao.
Mm-mm. Okay. So, ibig sabihin, uh, kumilos na ang ating kapulisan even without or even in the absence of yung tinatawag na B F P report, tama ba? Yung sa Bureau of Fire?
Opo.
Kasi dati yun ang sinihintay ng P N P eh.
Ah, B F P po, attorney, ang gumagalaw ngayon kasi ah, since ito daw po ay fire, under pa rin daw po ito ng B F P.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, so sa kanila pala talaga, hindi doon sa uh, P N P ng Kiamba. Ganun ba yon?
Yes po.
So ano ang magiging role ngayon ng Kiamba Police uh, Detachment o Station? Wala na muna sila.
Ah, magiging role na lang po, attorney, na ito pong ah, kapulisan.
Mm-mm.
Sila po ay papasok na lang once na meron na nga po tayo na, na ano po, na suspect, kung huhulihin na po or papahanap po.
Okay. Uh, saan ngayon tumutuloy sila Marinor? Ma- wala silang mababalikan na uh, pamamahay?
Yes po, attorney, wala po. Actually nga po, ito pong mga damit nila ay binili na din po natin.
Mm-mm.
Ah, katulong na rin po natin yung B F P na bumili din po ng mga damit at mga pangangailangan po nila, Ma'am Marinor.
Aba, salamat naman sa B F P at uh, nagkaroon rin pala sila ng ambag, ano? Uh, naawa rin sa kalagayan ng mag-iina.
Yes. Actually, attorney, pagkarating na pagkarating pa lang po namin dito, nagsimula na po yung B F P na mag-imbestiga po at maghanap ng witness. At hanggang ngayon po, ganun pa rin po, ah, kumikilos pa rin po sila at wala silang <laughs> tulugan actually.
Eh, kung hindi pa umabot dito kay Senator Raffy yung kasong ito, uh, nagdududa ako kung mabibigyan pa talaga o mapagtutuunan ito ng pansin. Pero sige, be that as it may, nagpapasalamat tayo. Lalo na uh, ang kausap natin was si Fire Superintendent Reginald Legaste, ang uh, Provincial Director ng B F P Sarangani.
Yes.
Tama? Oo, kasi siya na yung kausap natin nung Lunes, di ba? Nasaan kayo ngayon? Nasa Davao pa kayo?
Yes po, andito po kami ngayon sa Davao City Prosecutor's Office, attorney.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nag-aantay na lang po kami na may i-assign po na fiscal para po madala po sa S P M C, sa ospital po, kung nasaan po yung anak ni Ma'am Marinor para po makapag-subscribe.
Mm-hmm.
Kasi hindi po pwede na maka- lumabas po itong anak ni Ma'am Marinor kasi may mga aparato pa po.
Okay. Tapos, pagka kumpleto na yung mga affidavit nila, it, mag, sino ang magfa-file? Uh, B F P na ba ang magfa-facilitate nito?
Yes po, attorney. Bureau of Fire Protection na po.
Okay. And then, ano magiging role ng uh, P N P? Kasi I'm sure pag uh, maghahanap nung uh, hanapin yung suspect, di ba? Or tawagin na nating person of interest, may information kaya sila kung nasaan itong suspect?
Yes po. Ah, nandito po si Ma'am Marinor, attorney, ano, ah, sinasabi din po ng mga kapitbahay, mga kaibigan ni Ma'am Marinor na yung suspect daw po ay nasa area pa rin po ng Kiamba.
Mm-mm. Okay. Uh, sana uh, matugunan na ito sa pinakamabilis at pinakamadaling ano no panahon uh, para Ah, mabigyan na ng hustisya ang nangyari sa mag-iina. Ah, ulitin ko lang, no, nakikiramay tayo, Shari, kasi merong five-year-old na anak, yung bunso ni Marinor, na unfortunately ay hindi nakayanan yung pagkasunog ng katawan niya. Ah, Marinor, so nandyan, ah, ang wanted sa radyo ay ah, nasa likod mo lang, nasa tabi mo.
Po. Opo. Salamat po, ma- attorney.
Mm. At ah, higit sa lahat, nakamonitor si Senator Raffy dito sa nakatutok sa kaso mo na ito.
Opo.
So, Shari, tayo mag- mag-aantay na lang tayo ng update rin kung anong mangyayari sa kaso na ito, no?
Mm.
Tututukan natin to.
Yes. At um, ah, Ruby, i-settle mo na no yung ah, balance nila kasi yung ah, running bill nila para maipasa na natin sa office ni ah, Congresswoman Jocelyn Tulfo of A C S Party List, gayon din sa office ni Senator Raffy kung ano man yung maitutulong po natin sa medical pa na kailangan ng pamilya.
Mm-mm. Okay.
Yes po.
Okay. Sige.
Okay.
Maraming salamat and ah, ingat kayo dyan at ah, magandang hapon.
Ayo-ayo mo din ha, Marinor. Mm.
Oh, sige, ma oh, sige, attorney. Salamat sa inyo, ha.
Okay.